Guys, ilo-laundry na namin yung mga bagong damit na in-order namin sa Shein. Tapos, binili namin sa Winners.
Yung masira ata.
Ito yung polo ni Marvin. Medyo madami-dami din yan. <laughs> Kasi syempre wala naman kami mga bagong damit. Ngayon lang kami gumastos kasi pupunta nga kami ng Banff.
Ito pala yun.
Ito yung short ni Marvin.
Walang pera.
Polo din. Ayan, mga light yan guys.
Ito short.
Ito, may kapartner yan. Tapos ito yung mga t-shirt na binili ko sa Winners.
Tease. Oh, tease.
Naka-sale siya, tatlong piraso. Ang ganda nung tela niya, cotton. Kaya sabi ko, kukunin ko na siya naka-sale. Kasi meron nga nagbigay sa akin nung nasa Toronto. Ganito yung style nung, nung t-shirt, yung fitted sa akin. Bagay sa akin, di ba, bebe?
Hmm.
Sabi ni Marvin, bagay sa akin. Kaya naghanap ako sa Winners.
Ito puti sa akin. Sa akin.
Oo, sama. Pati ito ah. Pati ito. Puro light naman to eh. Iyan naman, di naman yung kukulay siguro. Mga light naman to eh. Tapos ito may kapartner to. Ito may dress din ako dito. Tapos short ulit kay Marvin. Ito yung pang medyo, medyo formal na ano.
Ito, uniform mo to. Uniform mo rin para to.
Medyo formal na short. Then yan. Short din. Po, mm, short.
Wala ba iba? Ito lang?
Yeah. Yung mga t-shirt mo. Yung isa mong ganyan. Puro extra small na to guys. Kasi small ako. Small talaga. Kaso hindi na nga ako nagsusuot. Lalo na last year, di na ako nakakasuot ng mga dati kong sinusuot. Mga dati kong damit kasi nga, ang laki ko na hindi na siya kasya. Tapos ngayon, nagkasya na yung mga small ko. Medium. Parang med-, med-, small to medium yung mga size ko last year. Tapos ngayon, nasusuot ko na yung mga extra small. Tapos tong mga in-order ko, tsaka binili ko sa Winners. Puro extra small na sila, guys. Kasi malaki na rin yung binaba ng aking timbang. So, last year, December, sixty-five tayo. Tapos ngayon, Kahapon at ngayon, hindi, nung isang araw pa pala nag-start yan, fifty-five na ako. So, kailangan na natin yan i-maintain para bumaba pa siya ng bumaba. Goal kong ibalik yung dati kong timbang na forty-nine. Yan. For, hindi ko tanda kung forty-nine akong dumating dito sa Canada or nung nasa Pinas ako siguro mga twenty twenty.
Wala ba ibang bago, be?
Bago pa lang kami ni Marvin.
Ito. Ano to?
Bago pa lang kami ni Marvin, ganyan yung timbang ko. Kung makikita nyo doon sa mga dati kong vlogs.
Ito Ano ibang bago, bebe?
Nandito naman tayo sa kusina kasi nagugutom na si Marvin. Mag eleven na rin, pero mga twelve, pwede nang eleven thirty kami kumain ni Marvin kasi nga sa work, eleven thirty ako kumakain. Bali nagpa-fasting na ako, hindi na ako kumakain ng umaga talaga. Sobrang bihira na lang. Tapos si Marvin, sumasabay na rin siya sa pagda-diet kasi ang laki din niya. Nabawasan ng mga isang kilo or dalawang kilo pa lang si Marvin. So, yung goal ni Marvin, maging sixty-eight or seventy yung dati niyang timbang. Yan. Ah, kasi ngayon nga, hindi na kami nag-rice, yung white rice. Quinoa na. Bumili na kami ng malaki. Pero bago-bago pa lang naman, parang ilang, siguro mag two weeks pa lang. Pero dahil nga mula nung nag-start akong mag-diet, dahil hindi nga ako nakakapag-vlog na, nag-stop ako sa pag-vlog for one month. So, doon na ako nag-start talaga, nagpursigin magbawas na ng timbang. Kasi nung lumipat ako dito, sixty-one na ako. Kasi nung nandun pa ako sa Regina, nagtatry nga akong magbawas. Pero sobrang hirap talaga. Tapos kung ano-ano pa yung mga maririnig natin na comment sa YouTube. Tapos yung mga ibang nagme-message sa akin na ang taba ko na. Siyempre, akala nila hindi sila nakakasakit, di ba? Pero para sa akin, masakit yung masabihan ng ganun. Kasi pinipilit mo naman talagang mabago yung timbang mo. Pero sobrang hirap nga kasi may iba pa akong pinagdadaanan na hindi ko na sineshare sa inyo. Sa amin na lang yon, sa mga taong malalapit na lang, malalapit sa akin. So, hindi na rin ako masyado nakikihalubilo kung kani-kanino, yung mga kaibigan ko na lang sa Regina. Tapos, minsan, kausap yung parents ko. Tapos, minsan, update, update na sa mga kaibigan ko sa Pilipinas. So, ngayon, kukunin natin yung bangus. Kasi nga, parang mag, uh, mag one month na siguro itong binili naming bangus sa freezer. Binili namin to sa Asian store. Meron pa pala kaming barbecue, guys. Ito pa yung galing ng birthday ni Sofia.
Masira yan.
Inilabas na namin kahapon sa freezer, nasa ref na ngayon. Kasi dapat babaunin namin nung magpipiknik kami. Eh kaso wala na kaming time.
Ano pa ba?
Okay pa yan. Frozen pa nga, oh.
Hanggang ngayon.
Oo. Ma-microwave na lang namin yan, tapos kakain na kami. May rice kasi kami dito. Nagluto si Marvin kahapon ng white rice kasi namimiss na daw niya. So, cheat day natin kapag weekend. Pero hindi porket cheat day, kailangan sobrang dami na ng kinain. Kasi kahapon, feeling ko hindi magbabagay yung quinoa sa rice bowl na ginawa ko kahapon. Tapos guys, water naman talagang nag... Dinamihan ko na talaga ngayon ang inom ng tubig. So, bukod yung inom natin ng umaga. Basta pag ano, ito yung baunan ko, galing to sa work namin. So, seven hundred milliliters to, twenty-five ounce. Basta pinupuno to ni Marvin pag morning. Tapos, yung unang break namin ng eight thirty, ubos na siya. May bagong refill na ako. Nakakatatlong ganto ako sa work. Tatlong refill nito. Tapos, pag uwi pa sa bahay, yan. Hindi ko na alam kung ilan na yung naiinom ko. Malaking tulong din yung inom ka ng inom ng tubig. Ay naku, wala nga akong tigil ng pag-ihi ng pag-ihi sa trabaho. Kasi mayroon akong kaibigan sa Pilipinas. Nag-ano, ang laki ng pinayat niya. Talagang as in, ang taba-taba niya. Tapos tinanong ko, paano ka nagpapayat? Tapos sabi niya sa akin, water therapy daw yung ginawa niya. As in, inom siya ng inom talaga, mayat maya ng tubig. Kaya ayun, inom tayo ng inom ng tubig, tapos mayat maya din tayong pupunta ng washroom para umihi. Hindi mo talaga mapipigilan. Pero ang laking bagay din. Bagay din to sa pagpapayat. Tapos nilabas ni Marvin tong lettuce. Meron, kasi bumili nga ako ng lettuce. Magsasangyup style kami dahil may barbecue nga. May kimchi pa kami dyan. Sobrang konti na lang ng kimchi namin. Pero kung sila Ate Aida, nasa camping din kasi sila ngayon, nasa may Regina. If ever na makapag-Costco sila, magpapasabay din kami ng kimchi. Kasi maganda rin sa katawan yung kimchi. <laughs> Nag-search-search ako niyan. Iyan din yung ginagamit nila na pang pangkain pag magda-diet ka. Tapos, paminsan-minsan, nag-chia seeds kami ni Marvin. Lalagay namin sa tubig, tapos iinumin namin.
Sasahin ko pa nga sa ano.
<laughs> Tapos one time, kaparehas yung lalagyan ng chia seeds namin, tapos ng quinoa. Magka, as in, magkapareho sila yung lalagyan talaga nila.
Pero kulay, hindi ba?
Pero magkaiba sila ng kulay. Pero halos magkasing laki sila. Tapos maglo sasaing si Marvin ng quinoa. Tapos sabi ko, parang iba yan. Iba yung kulay. Kulay, parang tumaba siya agad. Tapos nung na-realize niya, nung maglalagay na siya ng, ay magba, tatanggalin niya na yung tubig para lagyan ng bagong tubig. Chia seeds pala siya, napakadami. Kasi ilang cup yun?
Surprise. Isa lang yun.
Isang cup siya. So, ang laki ng cup na yon, ang isang cup. Kaya pag nag, ano siya, sobrang dami. Tapos, kasi yung one cup ng quinoa, Pang isang araw na namin ni Marvin na pagkain. Ay, ilang ano ba yun? Basta tatlong baonan yun. Isang baonan ni Marvin, isang baonan sa akin, tapos may isa pang baonan. Kaya nangyayari niyan, yung baon namin, yung isang cup, baon namin ni Marvin, tapos yung panggabi, kasama na doon. So, parang buong araw na namin yon. Nagsishare lang kami doon sa isang baonan pag dinner na. Hindi kami kumakain ng madami. Meron akong walking pad dito. Paminsan-minsan, nag-aano ako dyan, nagwo-walk-walk ako ng one hour pag galing sa trabaho. Tapos, konting exercise. Kasi ngayon, mas pinag-focus ko na na paliitin yung braso natin dahil hindi nga siya pantay na. Pumayat na yung mukha natin. Tapos lumitan ng konti yung bewang natin dahil nasusuot ko na yung mga pantalon ko, saka yung mga short ko na dating hindi ko na nasusuot kasi nga ang laki-laki ko. Eh ngayon yung braso na lang talaga, guys. Ang hirap magpaliit ng braso. Ang laki ng braso ko. Kaya yan yung ine-exercise, exercise ko. Tapos walking tayo ng one hour. Minsan, nagwo-walk kami ni Marvin. Paminsan-minsan, dito sa labas, naglalakad-lakad kami isang oras din.
May basketball tayo mamaya.
Ayun. Dahil nga meron kaming bola dito na pang basketball at naglakad kami last time.
Basketball tayo, ano?
Nadaanan namin yung park dito, may mga nagbabasketball. Sabi ni Marvin, minsan daw magbasket kami, pang exercise din. Pwede pagkatapos ng galing sa work, tapos sabi ko, kakain pa ba tayo?
Kaso pagod yun eh, no?
Sabi ko, kakain pa ba tayo pagkatapos natin mag-basketball? Depende daw. Siyempre, minsan tatamadin ka na magluto-luto. Minsan kasi hindi na din namin dina-, dinadamihan yung sinasaing na pagkain para pag minsan kung ano lang yung meron dyan, yun lang yung kakainin namin ni Marvin, hindi na kami mapapakain ng madami. Tapos hindi na rin ako masyado nagluluto ng madami. Kasi pag nagutom ka talaga, hindi mo mapigilan sa kain ka ng kain. Tapos ngayon, hindi na rin si Marvin bumibili ng mga, yung malalaki na mga merienda ng mga sweets ba? Di ba, bebe?
Ngayon lang ulit.
O, ngayon lang uli. Pag, ngayon lang uli after ng ilang week. Tapos minsan, bumibili lang siya yung maliliit na pang, pang ano lang, pampalasa lang ba?
May camping tayo, di ba?
Pero yung isang mga buo na iuwi pa sa bahay, tapos ilang araw pa mag-i-stay dito. Hindi na, guys. Talagang nagbawas na talaga kami ng mga matatamis. Ang meron lang kami dito, dark chocolate. Ayan, yan yung amin. Kasi maganda rin yung dark chocolate sa atin. Ito na lang yung kimchi namin. Ang bilis na nang maubos ng kimchi namin ngayon kasi tuwing kakain kami ni Marvin, lagi kami naglalagay ng kimchi kahit kaunti lang. Sa work, naglalagay kami. Last time, nagluto ako ng chicken pastel. First time ko magluto ng chicken pastel. Tapos nilagyan ni... Noong una, ayoko i-try na may kimchi. Ito si Marvin nag-try. Tapos, oh sige, try ko din. Ay, masarap siya. Tapos partner ay quinoa. Tapos, naglagay din ako ng mga kamatis. Nagkataw ng kamatis kasi sabi ni Marvin, lagyan ko ng kamatis. Tapos, minsan, Yun nga, pag morning, pero bihira lang namin magawa yun. Maganda rin yun, iinom ka ng warm water na may lemon, na may cucumber, tapos may chia seeds. Ayan, ino-overnight ko nga siya minsan eh. Pero minsan, mga twenty minutes lang, ibababad, thirty minutes, kasi inumin na. Kasi nung nagwo-work ako sa hotel, sobrang payat ko noon, guys. Talagang maganda yung shape ng katawan ko, tas sobrang flat nung tiyan ko. Kasi nung nasa, ah, hotel ako nung nagwo-work sa Pilipinas, syempre may bar doon. Doon yung mga coffee, mga drinks ba. Lagi sila nagka-cut ng lemon. So, yung lemon, kumu-, kumukuha ako ng lemon, tapos nilalagay ko siya sa tubigan ko with warm water. Yun talaga yung iniinom ko. Tapos kapag tuwing kakain ako nun, talagang kaka-, tuwing kakain ako break time, lunch namin, hindi talaga ma-, hindi, walang araw na hindi ako pupuntang washroom. Pagkatapos kuma-, kumain, inilalabas ko agad lahat ng kinain ko. Kaya talagang sobrang flat nung tiyan ko. Kaya dati tinatanong nila ako kung ano daw yung ginagawa ko, bakit sobrang flat nung tiyan ko nun. Eh sabi ko, yun lang naman yung ginagawa ko. Hanggang sa yun nga, napabayaan na nga natin. <laughs> Sobrang work, work, work. Tapos, wala na tayong time mag-ayos-ayos dito sa Canada kasi puro trabaho na lang yung inintindi natin, kumita ng pera. Pero ngayon, kahit papaano, nagkakaroon na tayo ng time sa sarili natin. Ay, so magre-ready na tayo ng mga kailangan para sa tiramisu dahil bukas nadaan sila Ate Maan kami ng pangmerienda. Pero bak- balak ko gumawa rin ng shrimp pasta. Meron dito kaming lady finger. Si Marvin ang bumili nito sa Walmart. Tapos meron kami ditong black coffee para mamaya i-dip namin itong lady finger. Tapos meron na tayong sugar. Tapos yung egg pa kukunin natin. Yun lang naman yung mga ingredients na kailangan.
Ba yung house dito?
Ay, bumili tayo ng mixer. Ayan. Gagamitin na namin yung mixer na binili sa Walmart. Kompleto yung mga pang bake-bake natin. Binili ko to sa Walmart nung four ata kami lumipat dito. Puro pink lahat. two dollars mahigit ang isa nito. Kailangan pala natin ng dalawang mixing bowl, bebe.
Ano ba yung hack na ano?
Parang puno dito, no? Yung four hundred niya dito.
Hmm?
Mm.
Meron kasi kami tinitingnan dito sa TikTok.
Be, doble doble.
Ay, dalawa nga pala yung dilaw ng itlog namin.
Palagi.
<laughs> Palagi yung sa Costco. So, paano yan?
Ano siguro ito?
Mm-mm. Ito rin kasi yung gamit niya. Pinaglagyan niya ng sugar na ihahalo dito sa egg yolk. Ay, nabubo. Halo na natin siya dun sa dilaw ng itlog. Para ma-mix na ni Marvin.
Ano ba to?
Lagyan na natin yung egg white.
Ito sugar.
Tapos yung sugar, forty grams uli siya. Tapos imimix uli natin.
Ang laki, no?
O, lagay mo na. Ihahalo na natin, guys. Hindi siya masyadong nag-ano.
Huwag na. Ayaw eh.
Yain na. Ayaw eh. So, mali yung ginawa namin.
Hindi malamig kasi.
Next time, vanilla.
Itlog.
Ayan. One tablespoon lang siya. Ayan.
Haluin ko pa rin ganyan.
Mm-mm.
Ah, haluin ko pa rin pala eh.
Haluin na lang natin hanggang sa kumapal.
Hmm, halo yan. Di na.
Lady finger naman, guys. I-ano natin. Taasan mo pa. Parang.
Kasi kulang yung whipped cream.
Mm-mm. Nagbe-bake po dyan. Ba-
Nga sa Tim Hortons yung kami ni Donna. Tapos,
Be, lumubog.
Kahapon, maulan ba? Hindi naman ah.
Ma- matigas pa siya.
Ayan yun.
Tapos lang guys, si Marvin maglinis ng sasakyan. Ako, nakikipag-checkan ako kala Ate Donna, magkaka-video call kami. Meron kami pinanood.
Ang ginawa nyo?
<laughs> Panood.
Nang.
Through the dark, to the door, on a rainy day. Guys, inulit namin kasi lumubog yung tiramisu na ginawa namin.
Tik.
Guys, ayan na, nagtik na siya. Kasi yung tiramisu kanina na una namin ginawa, hindi maganda yung kinalabasan.
Putik na yan. Ako naggawa kasi.
Kasi nag-search kami kung bakit hindi siya naging ganyan.
Ang dalawa yung ginawa ko.
Yung pala, may kasama siyang kulay dilaw. So, pangalawa na to.
Hindi talaga nag-ano.
Kasi may una kaming ginawang ganito. So, parang pangatlo pala to. Pangatlo na yan. Ayan. Okay na yung kinalabasan. Ako nagtanggal nito kasi sabi ni Marvin, ako daw mag-try. <laughs> Okay naman, ayan. So, dadagdag pa namin yung asukal niyan.
Ay, okay na.
Ayan na.
Ito naman.
Tawag si Father.
Be, so.
Papa! Nagawa kami ng cake. Tiramisu.
Tiramisu.
Nagbe-bake kami.
Be.
Oo, ng tiramisu.
Oh.
Okay na yan.
Sa Thursday guys, may papatluck sa department ni Marvin siya sa department ko, pero ang alam ko pagsasamahin na lang. Tapos ng Friday naman, mayroong barbecue party, mga Pilipino na nagtatrabaho dun sa company namin. Tapos Sabado, papunta na kami ng Regina at meron kaming mga asikasuhin. Tapos Linggo, papunta na tayo ng Calgary. So ten hours yun guys na magdadrive si Marvin.
Ayun, diretso.
Pero may, may mga stop naman yun. Tara na at nandito na kami. Dahil linggo ngayon, sarado ang co-op. At ito lang grocery na to ang bukas dito sa town namin. Yung ibang mga kainan dito nakasarado. As in lahat sarado. Ito lang talaga. Pero four hours lang silang open. Ayan. Wala pa kasi tayo.
Cumin.
Pati pala to. Kailangan ko din to.
Cumin.
Oh. Ayan. Kukuha kami nan. Konti lang naman guys. Di naman kailangan ng sobrang dami.
Ano marami? Ano marami?
Konti lang.
Hindi rin.
Oo. Pwede na yan. Oo, ang dami. Oo, okay na yan. Oo, cumin. Konti lang din yan. Tapos, kailangan ko din, bebe, ng...
Okay na to?
Oo, okay na yan. Turmeric. Ayun din. Wala din akong turmeric.
Ayun,
Ginger. Ano to?
Q.
Kukuha din tayo ng turmeric, guys, kasi wala talaga akong ganyan sa bahay. Buti dito pwede magtakal-takal.
Ah, marami.
Konti lang din, bebe.
Yan.
Ang dami. Bawasan mo pa. Bawasan mo pa. Yan, okay na yan.
Dagdagan mo.
Ito yung binayaran natin, guys. twenty-nine dollars and forty-nine cents. Uwi na tayo. Kailangan na natin magluto. Hi, guys! So, katatapos lang natin maligo at basa pa yung buhok natin. Kanina nga po, dumaan kami kala Ate Aida bago kami umuwi. Kasi nagpasabay nga ako. Fruit cocktail, purpose cream, dalawang ganto. Tapos kimchi. Yan. Gusto kasi ni Marvin ng kimchi, kaya nagpabili ako kay ate. Ito, gagamitin namin to para sa potluck sa Friday. Doon sa mga Nosy Lake ulit. Doon sa pinuntahan natin nung nakaraan. Nung, yung pinuntahan namin ni Marvin nung Friday. Doon. Doon magkakaroon ng barbecue party. Lahat ng mga Pilipino na nagtatrabaho doon sa company namin. So, ang dadalhin ko doon ay pork sisig tapos fruit salad. Iyon. Alam ko ano yung mga pwede kong luto. Ah, hindi ko, hindi kasi ako marunong gumawa ng mga desserts. Kaya ito na lang. Tinanong ko kay Papa yung pinakamadali. Sabi ni Papa yung bili ka lang ng fruit cocktail, lagyan mo lang ng mga ganito, ganyan. O, okay na. Meron ka ng, meron ka ng mapapakain. <laughs> Sabi ganun. So, ayan. Tabi lang natin to. Tapos, binabad ko sa tubig tong chicken breast na binili namin kanina ni Marvin. Dalawang ganto. Tapos, ikakat lang natin siya sa maliliit. Imamarinate lang natin, ipiprito. Pagkatapos ng prito, ilalagay natin yung butter chicken na sauce galing sa Costco.
Meron na tayo dito ang garlic powder, paprika, pepper, salt, turmeric, cumin, curry. Ayan. Ito lang yung mga ingredients na meron ako. Kasi yung iba binili nga namin kanina. Yan na, nakapaghalo na tayo guys. Ipiprito na natin siya. Ayan na guys, luto na ang ating butter chicken.
Hoping the police and all the King's men would be here soon.
Masarap. Pangalawa ko na to. Kasi kanina tinikman na namin to ni Marvin.
Care to stick around and explain, feel free.
Ayun nga si Marvin yung kain ng kain na.
I, for one, will not be in attendance.
Sarap no?
Hmm.
Every morning when I wake up, I read done everything in my power. Not. If anything, I want to thank you. You sent me on.
Uh. Guys, nag-message na sa akin si Ate Maan. Padating na sila, eight minutes na lang. So, lalagyan na natin ng kokwa yung tiramisu natin. Iyan lang yung may <laughs> offer natin.
Atin yan. Hindi na.
Nalagyan ko siya ng konting kokwa kagabi. Tapos nakita ko hindi pala siya dapat nilalagyan agad kapag ilalagay mo siya sa ref.
Ganun ba?
Kasi yun napanood ko eh. Ayan o.
Kapag nilagyan daw kagad.
Nag, ewan ko lang. Nag-ano siya o, nagbula-bula. May part na nawala na yung ginawa namin.
Lahat eh.
Diba?
Baka natalsikan lahat.
I don't know.
Mga nag-moist.
Ewan ko. <laughs> Magta-try uli kami next time.
Ba't ito mo? Madumi. Madumi yan dyan.
Ano?
Ba't lumubog na?
Lumubog.
Lumubog.
<laughs> Lumubog na ng lumubog guys. Nawala na yung cream sa ibabaw.
Basta natin ganun mo, ganun mo, ganun mo kasi.
Hmm.
Ganyan mo. So ano.
Tiramisu natin.
Lumubog na lumubog.
Sige, okay na yan. <laughs> Oops. Hmm.
Ba't lumubog na lumubog?
Yan na yung tiramisu natin guys. Kakain tayo mamaya. Siyempre, titikim din tayo dahil cheat day nga natin. Napapasobra na yung kain natin ngayong araw.
Ayoko na kumain yan. Kandila ko, be.
Kaya kailangan mailabas natin yan mamaya. Kasi inom na ako ng inom ng tubig. Puro ihi ako ngayon kasi puro water eh. Inom ako ng inom ng water.
Hindi ko kasi alam kung pag galing Highway one diretso pasok meron dito eh.
Ayan yung mga food namin. Nandito na sila Ate Maan. Ayan sila kuya.
Ang sinundan ko lang yung maps eh. Dapat pala dumiretso ako ng Highway one eh.
Init lang natin to. Gusto ni Ate Maan ito eh. Ganto. Naghuhugas na si Marvin. Nakaalis na rin sila Ate Maan. Pauwi sila ng Regina na guys. Kasi galing sila ng Winnipeg. Tapos mag-re-ready na rin ako ng food namin for tomorrow. Kasi back to work na. Ang bilis ng araw.
Oh.
Pagkain ko, pagkain ni Marvin.
Oh?
Pumasok pa yata siya. Friday night.
Oh.
Ngayon sana kami mag-aayos ng gamit ng mga dadalhin namin sa Calgary. Kaso antok na rin naman si Marvin kaya bukas na lang. Kasi mga susunod na araw sobrang daming ganap. Uh, bukas naman wala namang ganap. So pag uwi namin doon na lang kami mag-aayos ng mga gamit namin na dadalhin. Kasi yung isang maleta, natatandaan niyo yung maleta namin na galing pang Pilipinas, <laughs> yung malaki doon namin ilalagay. Dalawang damit na ni Marvin kasi ilang araw din kami. Dahil nga kahapon na-invite nga kami sa Kindersley na mag-camping. So, three days kami doon mag-i-stay sa Kindersley. Tapos, pagkatapos ng diretso uwi na kami dito. Not sure pa kung mag-i-stay kami ng Regina pagkagaling namin ng Kindersley. Depende pa yan kay...
Hindi na.
O, hindi na daw, sabi ni Marvin. Kasi, kasi sobrang pagod na din.
Ah, doon pala sa Mary, no?
<laughs> Kasi hindi naman ako magdadrive si Marvin. Pero depende. Tingnan na lang natin kung anong mangyayari. Dahil pagkatapos naman ng Kindersley, wala na naman kaming ibang plano ni Marvin. Dito na lang kami magstay sa bahay. Ang balik na namin na Regina, siguro after two weeks na. Ah, ang dami nating ganap kasi may puro potluck nga. Itong, kailan bang potluck? Thursday, potluck. Magluluto ako ng Wednesday. Friday may potluck. So, Thursday magluluto ako. Hindi kami makakapunta sa potluck ng Sabado. May potluck din kasi sa simbahan kasi pumunta kami ng Regina. So, madami tayong aasikasuhin bago tayo mag-Calgary. Ayan. Pero syempre, kailangan sulitin natin yung Calgary natin dahil first time namin pupunta. Kayo mag-alala, hindi kami magtitipid doon kasi nag-budget naman kami ng doon sa mga, nakapagbayad na doon sa ibang mga pupuntahan. Tapos, ang iba-budget na lang yung mga kainan. Ayan. Meron kami mga balak na puntahan ni Marvin na kainan sa Calgary kasi sobrang dami rin palang mga kainan doon. Korean restaurant, para kang, ano siya, para kang nasa street food ng, oh, st- para kang nasa street ng ano, sa Kim Bok-joo, kung, na, kung nakapanood kayo ng Kim Bok-joo, Korean drama siya. Lagi sila sa street food, yung mga pagkain doon. Basta natutuwa ako. Sana mapuntahin namin ni Marvin. Tapos, meron din doon parang maliit na cafe ba siya or store. Japanese store ata siya. Tapos, mag-grocery din kami ng konti kasi syempre, ano din, mura-mura doon. Tapos, magsha-shopping ng konti kasi nga five percent lang yung tax. Tapos, nasabi sa amin nila Kuya Toto kapag hindi ka taga Alberta doon sa outlet, sa Cross Iron, na kapag hindi ka taga doon, meron kang pwedeng hingiin na pang V I P na makaka-discount ka ng twenty dollars sa mga bibilhin mo. Ayan. Saktuhan na kasi nagpunta sila Kuya Toto last month.
Holy shit.
May ibang doon na store na mga sale. Sana may maano rin kami. Sabi nila Kuya Toto, masarap daw doon mag-shopping, <laughs> lalo na pag naka-sale. Kung malapit lang sana yun, no? Doon sana tayo magba-Boxing Day. Pero yung ibang mga taga-Regina pumupunta doon kapag Boxing Day, nagda-drive sila. Kasi mula Regina to ah, Calgary, mga six hours ata to seven hours. Kaya naman din. Kasi nga, di ba, nag-Winnipeg kami. Ay, sa bagay, nag-Winnipeg kami. Dito na kami nagmula sa Kipling. four hours lang siya. Pero pag mula Regina to Winnipeg, six hours.
Pinapanood, pinapanood natin yung vlog, dire-diretso.
Oo.
Walang tulog-tulog.
Dire-diretso. Walang tulog-tulog. fifteen hours siya dire-diretso. Nalimutan ko na yung name nung ano niya, ng YouTube channel niya. Galing sila ng Ontario. Grabe yung biyahe. Sabi ni Marvin, grabe ba yung biyahe niyo? fifteen hours dire-diretso. Grabe. Kaya mo yun, be?
Hindi.
<laughs> Hindi kaya daw ni Marvin yun. So, hanggang dito na lang yung vlog natin, guys. So, hindi ko alam kung makakapag-vlog pa ako sa mga susunod na araw. Siguro pag papunta na kami ng Regina or dun sa barbecue party. Yan. So, update na lang namin kayo. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Tapos, active na rin ako sa Facebook page ko na Krystal in Canada. Nag-upload ako ng mga pictures, saka mga short videos. Ayan. So, yun lang.